Try ko magluto guys ng ano, <coughs> excuse me, <coughs> ng curry, pero instead ng chicken, liver ang gagawin ko. I-try ko lang siya guys kung masarap ba. <laughs> Try ko lang guys ha. Ito, nagpapainit na ako ng kawali. <laughs> Kasi off ko ngayon guys, so i-try ko muna kung masarap ba siya. First time ko magluto ng curry na liver ang ilalagay. So tara guys. So, medyo mainit na siya guys. Lagyan ko siya ng oil. Uh, lagyan ko na siya ng oil guys. Medyo marami-rami. Yan. Yan siya guys. Medyo mainit na. Try ko lang siya guys kasi first time ko magluto ng curry na chicken, ah, in, instead na chicken, liver ang ginawa ko. Liver chicken. Guys, onions muna. Kung nakapagluto na kayo guys, <clears throat> nito, huwag niyo akong ibabash ha. <laughs> Kasi, my own version ko lang to siya guys ha. Gawa-gawa ko lang to. Kaya, kung nakapagluto na kayo nito at kung nakapagluto na kayo nito, tapos hindi siya, ano, huwag niyo akong i-bash guys ha. <laughs> Gawa-gawa ko lang to siya guys. Na, naisipan ko lang siya ngayon dahil naka-off ako. So, ayan. Ayan na natin yung ginger. Ayan. Hayaan muna natin siya na mag-golden brown. Ayan guys, so okay na siya. Lagyan natin ng curry powder. Ito yung nilagyan ko, hot siya, spicy. Ayan. Hindi ko na siya uh, inano ng spoon. Tinatsansya ko na lang siya guys kasi own version lang siya guys. <laughs> Ayan.
So, i-ano na natin yung liver. Good luck for me guys. Ang masarap pa siya. Masarap sana siya kung may carrots at potato. Kaya lang wala akong carrots at potato guys. So, plain lang muna siya ngayon. Lagyan ko siya ng chicken cubes. Yan, chicken cubes. At saka paminta. Para masarap. Ayan. Hayaan mo na siya natin guys. Sarado. Ayan. Hinaan natin ng apoy. Ayan siya guys. Hayaan muna natin siya man. <clears throat> Tapos hinaan ko ng apoy para at least maluto talaga siya. Ayan. Ayan guys, luto na siya guys. <laughs> Ayan. Medyo mo oil-oil siya kasi yan ang masarap, oil-oil eh. May pagkamantika. Ayan. Tikman na natin guys kung anong lasa. Ayan guys, luto na. Ayan chicken, ayan curry. Saka with Coca-Cola. Saging. <laughs> And rice. Tikman na natin guys kung anong lasa niya. Mm. Sana magustuhan to ng asawa ko guys.
Masarap siya. Pero ewan ko lang mamaya sa asawa ko kung magustuhan niya. So, thank you guys. Mm.